Yan, what's up mga kabay, sa magandang tanghali. Laki na ng ano natin mga kabay, oh. Elephant ear. Yan, kailan lang to? Mula nung nagpropagate tayo mga kabay, ito, ang laki niya na. Yung elephant ear natin. Ang laki ng kanyang puno mga kabay. Ito. Yan, ang laki na ng kanyang puno. Siguro, ah, kapag hindi tayo maging busy, i-ano na natin to mga kabay. I-propagates para mas dumami pa. Tapos doon mga kabay, marami pa tayong i-propagates din. Okay, tapos dito. Ah, marami din ako i-ano dito mga kabay, i-propagates. Ito ang ganda nito. Yan. Variegated na variegated. Sobrang ganda mga kabay, oh. Huh? Yan. Grabe. Ganda niya talaga. Yan, pagka ano lang mga kabay, kapag ka ganito kasi, may kokopol sila, ang kanilang ugat mga kabay magiging ganito. Pakita ko sa inyo, i-back natin kamera. Kapit na kapit yung kanilang mga ugat mga kabay. Yan, kapag ano yung kanyang mga ugat. Yan, ito siya, sobrang ganda. Yan, maliit lang yung pinagtamnan, pero sobrang ano naman mga kabay, sobrang solid. Yun. Sobrang ganda nito, oh. Yan. Oh. Tapos yung ano natin dito, yung mga aglo, ito sila. Yan yung, ito yung isa, yung Thai aglo, sobrang ganda din mga kabay. Ito, sobrang ganda ng kanyang variegated. Tapos ito, ganun din. Yan, grabe, sobrang ganda talaga. Yan. Tapos dito, ito yung iba nating halaman dito. Hindi pa sa ano mga kabay. Ah, hindi pa sa naayos. Kasi ito, variegated din to. Ito, variegated din to mga kabay. Yan, oh. Yan. Ah, ito mga kabay, isang puno lang yan. Tapos ngayon, nanganak na sobrang dami na. Yun yung ano natin. Ah, variegated na halaman. Tapos ito, ah, ano rin yan mga kabay, bago lang din yan. Yan, kailangan natin din, din yan paramihin. Yun. Uy, nagbunga na yung ano natin. Kalamansi na variegated, ayan oh. Variegated yung kalamansi mga kabay. Kasi variegated din kanyang dahon, ayan siya. Kala mo hinog na mga kabay, pero hilaw pa to. Yan, hilaw pa yan. Tapos dami niya rin bulaklak, ayan oh. Namumulaklak na naman siya ng panibago. Yan, ito yung isang bunga. Variegated siya.
Okay. Tapos, ah, uh, basta dito mga kabay, nagiging busy lang tayo kaya hindi tayo makapag uh, ano ng mga content. Tapos yung butterfly, sobrang ganda rin, oh. Yung butterfly na halaman. Hmm. Namumulaklak na rin siya. Yan. Kasi ah, nagantay ako ni Busing, si may meeting, may pupuntahan kami, may meeting siya mga kabay. Kaya dito waiting-waiting muna tayo. Yan, medyo mahirap talaga paggawa ng content mga kabay pag nandito tayo sa Manila. Pero tiyaga-tiyaga lang talaga para sa channel natin. Kasi siyempre nangangarap din tayo mga kabay, baka sakali uh, na medyo kumita tayo para makauwi na tayo ng probinsya. Kasi doon na tayo mag-ano. Ngayon mga kabay, hindi pa talaga kaya na uh, uuwi tayo. Ay dito yung hanap buhay natin. Okay. Ano mga kabay, hanggang dito na lang muna. Yung kita-kits na lang sa sunod na mga video. Bye-bye! Village mga kabay, ayan. Yan. Sobrang ganda dito. Yan siya. Tapos yung, ito yung ano ko mga kabay, yung uh, bonsai na ang daming klaseng bulaklak mga kabay nakaano dito. Ayan o, namumulaklak na naman siya. Yan, iba't ibang klaseng bulaklak. May yellow, may maroon, may puti din yan mga kabay. Kaso lang ito, hindi pa siya nagbulaklak mga kabay, yung variegated. Puti ito mga kabay. Yan siya. Ang kanyang puno, yan lang. Yan. Oh, sobrang ano mga kabay, sobrang ganda niya na rin. Yan siya. Tapos kagabi, nagkabit na rin tayo ng ano dyan, kapis. Yan no, nakapagkabit na tayo ng kapis para sa gabi. Kasi ayun na nga, magpapasko na naman. Ah, para maganda siyang ano mga kabay, magandang tingnan. Yan, dito pa tayo sa village. Okay. Yan, sobrang ganda dito, sobrang maliwalas ngayon yung ano mga kabay. Yan, panahon, you know. Oh. Yun. Antay-antay lang ako ni sir. Kasi <clears throat> uh, may lakad kami mamaya. Yung champion, ang laki ng champion, no. Yun, laki ng kanyang puno na. Maganda din yan mga kabay pagka ganyan sa landscape. Yun, sobrang ganda dito. Tapos dito nag-abang lang ako kay sir. Ang ganda rin ito mga kabay, panglagay talaga sa harap ng garahe. Yan, swerte din siya. Tapos yung ano natin dito, yung bonsai.
Yung sampalok na bonsai, ayan din siya. Ang laki na ng kanyang puno mga kabay. Yan sa akin mga kabay, uh, eight years na rin yan sa akin. Yan, naka ano na to. Linagyan na natin to ng mga wire-wire para magiging ano yung kanyang mga ano mga kabay, diretso ang kanyang mga ah, sanga. Yan, sampalok. Yan, sampalok yan mga kabay. Yun. Tapos yung Hawaiian, ito mga kabay, yung Hawaiian farm natin, kailan lang to? Ah, tinanim natin, pero ngayon mga kabay, sobrang laki niya na. Yan o. Yan yung Hawaiian farm natin. Yun. Maganda yan mga kabay sa harapan ng bahay natin. Tapos dito marami pa tayo ditong ipropa. Ah, tulad nitong snake plant na ano, sobrang ganda niyan.
Two hours later.
Yan mga kabay, nandito pa tayo sa daan. Ah, medyo matraffic lang mga kabay. Yun, ganda ng mga halaman dito. Ganda talaga dito mga kabay sa Mall of Asia. Yan, bas kabilang side mga kabay, wala talaga siyang ka-traffic-traffic. Dito sa way natin mga kabay, medyo matraffic lang siya. Pero waiting-waiting lang. Go-go din yan kasi may stoplight. Ganda dito, grabe. O dito mga kabay, yan, ito yung ano ng Mall of Asia sa kabilang side. Dito mga kabay, medyo maaga pa kasi, mga two o'clock pa lang. Ah, hindi pa siya gano'ng ma-traffic mga kabay. Uy, wow, ang laki ng ano. Ano ba, Ferris wheel? O malaking gulong? <laughs> Ang laki, grabe mga kabay. Mamaya mga kabay, pagka makaparking tayo, puntahan natin mga kabay, lapitan natin. Yan. Oh, sobrang smooth. Wow, ganda, grabe mga kabay. Mall of Asia. Yan. Tinatawag kasi ito mga kabay Mall of Asia kasi sobrang laki niya talaga na S M. Grabe. Dito medyo maano, maalog-alog lang kasi yung daan, pero hindi naman gano'n ka ano mga kabay. Hindi naman maano sa mata, masakit. Wow, sobrang ganda dito. Ang lupit talaga. O dito, ito. Uh, lapitan natin mga kabay kasi nakaparking na tayo. Tingnan natin mamaya mga kabay kung gaano kalaki talaga yung Ferris wheel. Wow, laki nga, sobra. Sus, sobrang laki niya. Yan mga kabay, nandito tayo sa Mall of Asia. Grabe dito mga kabay, sobrang ganda. Ito, yan. Grabe ang ganda. May meeting kasi si boss dito mga kabay. Kaya dito, pasyal-pasyal muna tayo. Okay. So, pakita ko sa inyo mga kabay. Yan.
Ganda dito. Okay, right. Yan, pagka gusto nyo kumain, pwede kayo kumain dyan mga kabayo.
Grabe dito mga kabay. Kapag pag may pera lang tayo mga kabay, nako, sarap bumalik dito tapos dito tayo kakain.
Siya. Ha, init.
Ang dami dito mga seafoods mga kabay. Uh, dito sa malapit sa Mall of Asia. Yan o, grabe ang ganda dito oh. Oh, naka-prepare na yung ano mga kabay, yung mga lamisa. Siguro sa gabi mga kabay, sobrang dami nito. Sana makapasyal tayo dito mga kabay, no, kahit paminsan-minsan. Yan, dito naglalakad tayo mga kabay. Pinapakita natin yung mga iba't ibang klaseng restaurant. Yan. Ay, naku, grabe oh. Grabe yung ano dito. Mga restaurant, sobrang ganda. Oh. Ano yan? Manila, ano yan? Ay, naku, grabe. Sobrang okay dito mga kabay. Ipon tayo mga kabay. <laughs> Pag makaipon na tayo ng pera, pasyal na tayo dito. Kumuha na tayo ng isang lamisa. Magkano kaya yan? Hi sir, shout out sa inyo sir. Ay, ito na yun mga kabay, yung Ferris wheel. Sobrang laki pala talaga sa personal. Ang laki ng mga paa. Oh! Sus Mariosep. Ay, nako. Pwede kayo sumakay dito kahit tayo mag-isa lang. <laughs> Wow! Bawat isang ano mga kabay, may sariling aircon pala oh. Grabe. May sarili siyang aircon bawat isa. Ang daming aircon nito. Yan dito ah, wow. Hi sir. Sobrang ganda dito, sobra. La Vista, yan. La Vista Restaurant. Yan dito, punta tayo dito sa bandang likod. Yan, galain natin to mga kabay kahit mainit. Yan, kayang-kaya natin to. Yan. Tapos punta ako mamaya mga kabay doon sa likod kung saan makikita yung dagat. Yan, kasi sobrang ganda daw doon mga kabay. Sa tagal ko na dito mga kabay, ilang beses lang ako napasyal kaso lang hindi ko nakakano dito. Oh, ito na yung likod oh. Wow, ang laki. Ito mga kabay, hotel na yan mga kabay, para din sa barko. Yan, dito mag-zoom tayo mamaya. Tingnan natin tong kamera natin kung kaya. Yan o, yan o, sobrang layo. Isubok natin, isum yan mga kabay. Ito yung Ferris wheel. Yun, isum natin. Yun o, yung mga building sa dulo. Kaya pala.
Kaso lang medyo maano siya, pero kayang-kaya oh. May mga lamok-lamok na sa... Yan, sobrang layo talaga niyan mga kabay. Yan, sobrang layo yan oh. O, biruin mo yan oh. O, layo. Yan. Buti na lang medyo maganda yung ano natin mga kabay. Ah, ano ng kamera ito, isubok natin kung gaano din sa kano. Kayang-kaya ba? Ayan, marami na siyang lamok-lamok. Yan. Pero grabe layo niyan mga kabay. Sobrang layo yan, pero kayang-kaya talaga ng ano natin kamera lapitan. Oh, sobrang layo talaga.
Sa ano? Kung saan yung meeting ni sir? Dito sa uh, malapit sa Mall of Asia. Yan. Tapos dito, dito ako sa ano, sasakyan. Sobrang init ngayon. Kakain lang tayo mga kabay. Gagalaw-galaw naman. Sa meeting ni sir, susunduin ko na siya. Yan, akala ko matagal siya pero saglit lang pala. Okay. Uh, kita-kits na lang sa sunod ng mga video mga kabay. Sana huwag niyo kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Madilim. <laughs> Bye-bye!